Ang Palasyo hinamon si Vice President Sara Duterte na patunayan na hindi nagtatrabaho si Pangulong Marcos. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
Hinamon ng Malacañang si Vice President Sara Duterte na patunayan ang paratang nitong hindi nagtatrabaho si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, walang basihan ang pahayag ng Bise Presidente na walang direksyon at hindi nagtatanong ang Pangulo sa pagpapatakbo ng gobyerno. Giit ni Castro, personal niyang nasaksihan kung paano aktibong nagtatanong at nagbibigay ng direktiba si Pangulong Marcos sa mga pulong kasama ang gabinete. Si V P Sara anya mismo ang bihirang dumalo sa mga meeting kaya't hindi nito alam ang aktwal na gawain ng Pangulo. Dagdag pa ng Palasyo, nakikita ng publiko ang masipag na paglilibot ni Pangulong Marcos lalo na sa mga lugar na sinalanta ng kalamidad, hindi tulad ni V P Sara na mas madalas makitang nagbabakasyon at bumabiyahe sa ibang bansa. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, Tatak R M N.